Hello guys! Welcome back again to my video, MERZ TV Vlog! At sana huwag niyo kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid. At huwag niyo kalimutang mag-like, mag-comment po dyan para naman po mabalikan ko po kayo. So yun nga po guys, meron lang po i-share how was I able to overcome my financial challenges. So you can do it. So yun nga guys. Yun po yung share ko sa inyo guys. Pag-usapan po natin yan guys. Basta huwag niyo kalimutang mag-comment dyan para mabalikan ko kayo guys ha. So yun. Gusto ko lang i-share sa inyo paano ko na-overcome yung financial challenges ko sa aking buhay na in the past. So yun nga guys, dahil ako ay meron akong apat na anak. So yun nga guys, may apat akong anak. And then our source of income, the last time na hindi na huminto ko bilang isang OFW, siguro mga how many months nangyari yun guys, na nahinto po ako talaga guys. So yun, paano namin na-overcome, paano ko na-overcome yung ganong financial challenges sa aming buhay. So, para sa akin na lang po guys kailangan ko talagang ano, kasi guys sobrang ano ko eh, nanlumo talaga ako noon guys eh. Sobrang ang hirap ng pinagdaanan namin. Ang hirap talaga kasi nagpapaaral kami ng apat na bata. So yun. Tapos and then bago nag-start ng college, sobrang hirap na hirap talaga kami guys. So yun, ang hirap talaga guys. Kaya all you need to do is seek some advice, makipag-usap ka sa tao, huwag kang mahiya, di ba? Kasi kailangan mo kasi guys na uma-overcome yung financial challenges mo eh. So kailangan, hindi mo kasi pwedeng suluhin lang yan guys. Hindi pwedeng suluhin na hindi ikaw lang mag-isa na nag-iisip, na wala ka namang ano, dapat guys, meron kang makakausap na tao or mentor or something na kayang-kaya kanyang pagsabihan ng ganito na para may matutulong, may ano, mayroon kang isang bagay na pagpipilian, parang ganun ba? So yun nga guys, kailangan mong makipagkita or makipag meet sa isang kaibigan or sa marunong na tungkol sa finances na mga ganito, di ba? And then, isa pa, kailangan mong dumoble kita, di ba? Hindi lang isang kita, doble o kaya triple. Kasi siyempre apat na yung anak ko eh, di ba? So, yun. For example na lang, idalawa yung anak mo, eh sa akin, apat. So, yun nga guys.
Kailangan mong kumita. Kailangan mong kumita hindi lang isa or dalawa. Hangga't maaari, pwede ka pang may side hustle pa dyan, ganun. So, kailangan mo ng mga ganun. So, hindi lang iisa. Kailangan mo talagang kumita o kung hindi pa sapat, guys, at hindi naman kaya ng katawan mo talaga, talagang makipag kausap ka, kailangan mong kumausap ng isang tao. Huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya talaga, guys. Kasi, paano mo ma-overcome yung finances mo kung mahiyain ka, di ba? Paano na lang, di ba? Isipin mo na lang, may mga anak ka na pinag-aaral, may anak ka pinapakain, di ba? So, aside from that, guys, may ano ka din, mayroon ka pa rin isang, hindi lang isang tao, kumbaga, maghanap ka pa rin ng mga panibagong papagkakitaan na magbibigay sa'yo ng source of income daily. Sige guys, marami dyan guys, o, di ba? Para ma-overcome mo guys, di ba? Kasi ganun po yung ginawa ko guys eh. Hindi po ako nahiya na i-share sa inyo kung paano ko na-overcome yung financially challenges namin, di ba? Hindi ako nahiya guys. Alam nyo guys, ang ginawa ko, pumunta ako sa, ano, may pera ako. Kumuha ako ng, I think, 5,000 pesos. And then guys, alam niyo ang ginawa ko? Ginawa ko para lang mapagulong ko yung 5,000 na yun. Nagpunta ako sa Divisoria, yung mabilihan ba, factory, mga ganon, factory outlet ng mga damit-damit, damit ng mga pangbata. Basta kasi yun yung mga products na gustong-gusto kong ibenta nun eh. Nagbenta ako niyan guys. Ang ginawa ko nun, para lang ma-overcome ko yung ano na yun, para mabayaran ko rin yung 5,000 na yun, tas may patong pa. Mayroon pang patong yun guys, di ba? Siyempre, hindi, wala kang mauutang ngayon na walang patong, di ba? Kahit na kapatid mo, kahit na ano eh, di ba? May patong yan, di ba? Siyempre, pera yan eh. So, yun nga guys, ang ginawa ko. Pinaikot ko ng pinaikot, pinaikot ko ng pinaikot yun. Hindi talaga ako bumili ng bagay na hindi naman dapat. So, yun nga guys, ang ginawa namin para ma-overcome yung aming financial, di ba? And then, meron pa, habang nagtatrabaho ako, habang kumikita ako doon, napapagulong namin yung pera, nagta-tricycle naman yung isa, di ba? Sobrang hirap guys eh. Kasi nga nandun lahat yung para ma-overcome namin yung mga financial namin na ang dami namin ay may babayaran, mga bills, mga ganun ba, yung tubig, yung ilaw, yung pagkain, tapos yung mga allowance sa mga bata, baon pa nila, di ba, pagkain pa namin, di ba? Ang hirap, ang hirap, di ba? Ang hirap nun. Kaya Nung na-overcome na namin yun paunti-unti, parang guminhawa ng konti yung buhay namin. Pero habang patagal ng patagal, palaki ng palaki yung mga bata ngayon. Siyempre, hindi lang naman sila elementary, hindi lang sila nag-high school, guys. 'Di ba? Magka-college pa sila. So, yun na naman pinag-isipan na naman namin kung paano namin ma-overcome na naman yung finances na yun na maraming tuition fee, 'di ba? Mga tuition fee, mga project-project, 'di ba? Ang hirap. Kaya doble, hindi lang doble guys, triple pa yung ginagawa namin. Halos kung may magpagawa ng ganito, ginagawa para lang magkapera, 'di ba? Hindi kasi kami umaasa dun kung ano yung kinakayod, 'di ba? Kung ano lang yung pinapaikot ko, guys. Kasi hindi pa rin sapat. Hindi pa rin sapat hanggang sa naipon ng naipon, naipon ng naipon, guys. Kasi that time, guys, nangupahan po kami. Pero paano namin na-overcome para magkaroon kami ng sariling bahay? Kasi nga itinabi namin yung kinikita namin, nagsisave po kami, guys. Sa totoo lang, guys, nagsisave po kami ng money, kung ano yung ginawa namin, kung ano yung pinagtrabaho namin, sineseparate na namin yan, guys, yung bayad sa ilaw, tubig, ganun. Tapos yung the rest, binubukod namin. Binubukod namin, guys, talaga, binubukod namin, sinisave namin yan sa bangko. Pag once na kailangan ko ulit ng malaking halaga para makapamili ng ganito, ititinda ko, para madoble pa ulit yung kita ko, guys, para madoble ulit, matriple, kinukuha ko ulit yan at nangailangan ko ng maraming bundle. Kailangan mamili ako ng marami para hindi ako punta ng punta doon sa Divisoria para mamili. O sa Baclaran pa, guys, sa Baclaran, ang hirap-hirap pa nun, guys, ah. Ganun ang ginagawa namin. Tapos halos hindi na, kasi 'di ba kasagsagan ng ano nun, kasagsagan ng mga damit-damit, saka kasi siyempre magde-December. Ang ginawa ko nun, guys, doble kayod din ako. Hindi lang doble, triple pa. Minsan halos hindi na ako umuwi sa bahay. Kasi nag-i-stay na kami dun sa pwesto. Para lang kasi ang daming bumibili, mga ganon. Alam niyo guys, ang ginawa ko, isa pa, para mabilis kong makuha yung kita at saka yung mabilis kong makuha yung puhunan ko. Ang ginawa ko, guys, hindi sa binagsak presyo ko. Sa damit, ang ano ko, ang kuha ko, 25. Isang ano na yon, isang terno na yon na damit na pangbata. 25, terno na siya, guys. Pag binenta ko, 35. Di ba yung 10 ako? Then, ginagawa ko, guys, para mabilis kong makuha at mabilis kong maipamili ulit, mabilis kong kumita, hindi nagtatagal, ginagawa ko 300 guys. Inano ko yun, 300. Ay di mabilis kong ano yun. Hanggang sa naipon ko nang naipon yun, bumibenta ko ng 8,000 way back, 19, I know, 2000, I think year 2002, mga ganon, 2002, 2003, mga ganon guys. Grabe. Grabe ang gawa ko guys. As in, kakain lang, kakain lang, minsan uwi lang ako sa bahay, maliligo lang ako, tas uuwi ulit. Pero nagpapahinga naman ako sa pwesto pag walang ano, naiidlip ako. Tapos madaling araw mamimili na kami, madaling araw mamimili na kami guys. Kasi kailangan namin mamili para pagdating ng kinaumagahan, okay na kami, hindi na kami mamimili ng umaga kasi dagsaan yung mga tao eh. Kaya yun guys, dinoble-doble namin yung ano, dinoble namin yung effort namin na para ganito, na mamili. Tapos pagdating sa araw, hindi kami pwedeng mamili, hindi kami pwedeng umalis sa pwesto. Siyempre kailangan namin, kasi dagsaan yung mga tao eh. Kaya ganun guys, na-overcome namin guys yung finances namin na gano'n, na yung challenges namin na yun. As in talagang nakapagtabi kami kasi nangupahan kami that time guys eh, nangupahan kami. And then may nakapagsabi sa amin, nung syempre ako naman eh napagulong ko yung 5,000 guys, napagulong ko siya ng napagulong. Hanggang sa nagugulat ako, nakabili ako ng washing machine, nakabili ako ng electric fan. Alam niyo yun guys, hindi ko na yung puhunan is lumago ng lumago. Nakakapagtabi pa ako. Nakapagtabi pa ako guys, nakapagtabi pa kami. And then, ang ginawa namin doon sa pera na yun, na inilagay lang sa bangko, bukod pa yung pinapaikot ko. Kasi yung 5,000 guys, alam nyo guys, napaikot ko nang napaikot ng napaikot yun. Sa totoo lang, di ba? Napaikot ng napaikot yun. Hanggang sa yung iba, naisisave talaga namin. Nung may nakapagsabi sa amin na may nagbebenta ng bahay, may nagbebenta ng lupa doon malapit sa amin tinitirhan kasi dati nabili namin ng rights lang yon. Then, nung may nagsabi na naman na may ganito, may binibenta, eh kami yung napili, kami yung napagsabihan na kaya nyo ba? Alam nyo guys, ang ginawa ko, na-overcome namin yung pag, ano, yung sa pag-uupa kasi alam namin, buwan-buwan magbabayad ka eh. Ang ginawa ko, winidraw ko yung pera. Pinayad ko doon kung ano yung naipon ko, <laughs> kung ano yung na-save namin na sa pagbebenta lang namin yun guys, sa pagbebenta lang ng mga damit-damit, nakapag-ipon kami ng pera para pambili ng lupa na yon. Hindi ako nagdalawang isip kasi every time, every katapusan, magbabayad ka at magbabayad ka ng renta. Kasi yun nga guys, na-overcome namin yung gano'n, na hanggang ngayon guys, nung nakuha namin yung lupa na yun, napatayuhan namin, na gumawa kami ng kasulatan, ng papeles, hanggang nila, inano namin, Talagang tamang proseso. So yun nga guys, sa amin na yun, yung lupa. Sa amin na yun. Kasi nga, kahit maliit lang siya guys, basta hindi kayo nangupahan, madali lang naman gawan eh. Madali lang gawan pa guys. Gumawa ka lang ng first floor pag hindi kaya. Ano pa lang yun guys, hindi pa maganda. Hanggang sa nung nag-okay-okay na, pinagawa kong second floor, pero hanggang ngayon hindi pa rin tapos. So yun nga guys, ganun po yung ginawa namin para na-overcome namin yung mga expenses, yung mga bills namin, para hindi kami mangupahan. Ang hirap kasi mangupahan guys. So yun, na-overcome namin yun, na hindi na kami nangupahan. Hanggang ngayon, more than ano na kami, ilang taon na yung anak ko? Siguro mga 22 years na hindi na kami nangupahan guys sa Maynila. So yun guys, napakaganda ng blessing namin. Ang ganda kasi na-overcome namin yung hindi na kami nangupahan. So yun nga guys, ganun gawin nyo guys. Huwag tayong mag-ano sa pera. Kumbaga, parang ma-overcome natin, doble kita, triple kita, hanggat maaari, di ba? Hindi ko naman sinasabing huwag na tayong magpahinga. Siyempre, magpapahinga pa rin tayo kasi yung pagkalusugan natin eh, na inano ng ano, di ba? Ang hirap naman, no, di ba? Puro gamot-gamot. Eh, wala rin nangyayari, di ba? So, yun nga guys, yun nga yun po yung sinishare ko sa inyo, paano ma-overcome ang inyong financial challenges. Magagawa nyo rin yun. Kung nagawa ko, magagawa nyo rin po yun. So, kailangan po lang natin mag-save, magdoble kita, humanap ng makakausap na tao para patnubayan tayo kung ano man yung masasabi niya. O, di ba? Ganun lang yung kadali. So, para ma-overcome, yun po yung sinabi ko. This is MERZ TV Vlog. So, bye-bye, paalam. Huwag kakalimutan mag-comment. Bye-bye!